Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang share ko naman ngayon yung potting mix na ginagamit ko sa aking mga bougainvillea. Na marami dito sa garden. Uh, papakita ko sa inyo kung paano ko siya pinabubulok at kung paano ko siya ginagamit. Kagaya dito. Ah, ito, uh, nire-repot, nagre-repot ako para ito sa mga uh, cuttings na bubuhayin namin. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga pa, ano, uh, cuttings na binubuhay namin. Nag-uumpisa na silang mabuhay. Uh, nire-repot ko lang sa ganito. Mapansin nyo na ano, ganito kaganda yung ano, uh, potting mix na ginagamit ko. Uh, kasi marami nagtatanong kung paano yung halo ng rice hull. Ito, sobrang bulok na ito. Ganito na siya kabulok oh. Pansin nyo. Kasi ipapakita ko sa inyo, kaya pinapakita ko ng husto yung hindi pa bulok. Yung ito wala nang halo na sandy soil o garden soil. Kasi yung sandy soil, garden soil yon. Ayan, wala nang halo. Purong ipa na ito. Kaya pinapakita ko nga, papakita ko sa inyo yung pagkakaiba na dapat may halo siya na garden soil. Ayan, nakita nyo, ito. Ito, nire-repot ko na, di ba? Ito para sa maliliit. Ganito yung ipa na dapat mo na haluan na. Kasi marami nagtatanong para matutunan nyo, panoorin nyo maigi. Ito naman yung ipa na bulok na rin siya, bulok na rin siya, pero hindi pa masyado na bulok. Ganito pa lang. Ito, dapat ito pagka ganito yung ipa mo, ah, may halo siya na garden soil. Yung garden soil na sinasabi ko, sandy soil yon. Ito siya. Ito siya. Madali siyang madurog. Ayun na, parang may konti-konti na buhangin siya. Ayan o. Ganyan. Ito nakukuha sa mga malapit sa mga ilog. Pero hindi sa gilid na gilid ng ilog. Doon sa may pampang, yung tinataniman ng mga mais. Ito. Ah, makita nyo maganda, di ba? Ngayon, ang gagawin ninyo, kasi marami nagtatanong para panoorin nyo na lang husto, para matutunan nyo kung paano yung pagmimix. Ganito, mimix na natin, di ba? Ang kwan yan, ang pagmimix lang, ganito lang. Pakita ko sa inyo. Kunwari, kahit ano ang pagtatakalan ninyo, pare-parehas lang din. Kunyari, ganito ang ipa nyo. Kukuha kayo ng isang dakot. Kunyari, sa dakot na ganyan ang pagtatakalan natin. Tatlo na ganyan. O, ayan, tatlo, di ba? Ah, example to, example, tatlo. Ngayon, kukuha ka dito sa dito sa lupa na to, dito. Sa garden soil na to, ng isa. Isa na ganyan. O, ihahalo mo yan.
Okay na yan. Ganun lang. Ang ibig sabihin, three is to one. Kasi kukunti masyado yung nadakot ko, eh, malaki yung dakot sa ipa, di ba? Iba yung kasi doon, ito, malaking dakutin. Lalagyan pa natin ng konti kasi yung lupa hindi masyadong madakot eh. Pero kung pagtatakalan nyo, uh, one liter, ibig kong sabihin, tatlong, li tatlong litro na ano, tatlong tabo na ipa, tat isang tabo na garden soil. Na ganun ibig kong sabihin. Kasi kung dadakutin mo pala, mas malaki yung dakot dito, no? Laki. Samantalang dito, ang liit lang, di ba? Lugi. O, ganun. Ganun lang paghahalo, di ba? Kasi nakita nyo, ah, <clears throat> pagkakaiba niya, ah. Ito yon, hinaluan natin ng garden soil. O, ito naman yung hindi natin hahaluan, no? Kabulok siya, di ba? O. Ito yung ginagamit ko na lupa ngayon. Kasi marami akong bulok na ganito. O, di ba? Ayan, oh. Para sa maliliit ito. Ito naman, pagka yung maliliit, pag nagripat ka, mapansin nyo, oh, siya rin, oh. Natuyo lang ito, pero siya rin, nagrip, bagong ripat lang yan, oh. Pagka nagtagal-tagal, ganito siya kalusog, oh. Siya rin, oh, yung ipa niya. Pansinin nyo, ah. Ayan, oh. Magkamukha, di ba? Siya rin. Iyan din ang ginagamit ko. Dito din. Ito, may bulaklak na. Pansinin nyo itong lupa niya. Siya din. O, ayan. Kaya lang ito, medyo matagal na kasi dito. Kaya ganito na siya. Hanggang, hanggang kasi nagtatagal yung ipa, ah, nabubulok siya. Kaya ganito ng forma niya, oh. Ayan na. Pero siya rin. Dito siya. Kasi matagal na ito dito. Ang dami, oh, yun, oh. Dami ng bulaklak, di ba? Kapag ka ganito naman, sapat na ganito, damo pa, di ba? <laughs> Siya rin. Pansinin, ay, sorry. Ah, tamaan yung ano. Siya rin, ayun, oh. Oh. Kasi ito nabulok na kasi matagal na siya doon. Oh, magwa one year na siya doon eh. One year na yon. Kasi ito, kaya maganda itong ipang sinasabi ko na gamitin. Hanggang nagtatagal ito, fertilizer ito, nabubulok siya. 'Di ba? Fertilizer kasi ito eh. Uh, organic fertilizer. Kaya hanggang nagtatagal, nabubulok siya, ah, mataba yung mga bougainvillea natin. Ah, 'di ba? Papakita ko pa sa inyo yung ano, yung mga Binuhay ko dito sa ganito, na siya rin yung ipa. Pagkaraan, yung mga malalaki ko na bougainvillea, titingnan natin kung anong potting mix niya. Diba? At papakita ko pa sa inyo kung paano ko siya la, kung paano ko pinabubulok itong mga ipa na to. Nabubulok na ako ha. So, kung paano ko pinabubulok. Binubuhay ko na ganito yung ginagamit ko ha. Ito yung mga cuttings na hindi pa namin na i-plastic. Ay ilalagay namin dito. I C U namin. Oh, papakita ko sa inyo yung mga buhay na dito. Yung mga bagong buhay pa lang. Yeah. Oh, makita nyo buhay. Siya rin yung lupa niya. Oh. Diba? Ito isa. Kitang kita. Kukunti lupa eh. Ito yung lupa niya. Oh, magkamukha, diba? Oh, kaya madaling mabuhay yung mga cuttings namin. Ah, dito naman yung pinag-I C U-han namin. Oh, ayan. Siya rin. Ito, bagong buhay kasi ito. Kahit dito oh, sa loob, itong may butas na yan, oh. Ah, maglabas tayo ng isa. Siya din yung lupa niya, oh. Kaya lang medyo natuyo na siya. Buhay na rin, di ba? So, lipan natin. Pakita ko naman, pakita ko naman sa inyo yung malalaki kong bougainvillea, kung ano yung karga niya mga potting mix, saka kung paano ko pinabubulok ito. Itong rice hull na to. Pansin niyo may hukay dito. Kasi dito ko ah, kinukuha yung mga ipa. Tinatambakan namin ito na ipang sariwa. Makita nyo, ayan, ah, busida pa yan. Yung ipa na pinapahakot ko, ito. Ngayon pinapaibabawan namin ng halaman. Kaya madali siyang mabulok. Pero kahit na matagal pa rin, mga ito, ano ito. Oh, ganito na siya. Oh. Ito hindi pa kuwan ito, hindi masyadong bulok. Dapat haluan pa ito ng sandy soil. Dito tayo. Ito siya, oh. Dito bulok na. Ang nakapatong naman mga balete. Kita nyo. Dito ko kinuha yung pinakita ko sa inyo, oh. Ah, di ba? Bulok na to, oh. May nabubuo-buo na nga, ayan, oh. Dito ko siya pinabubulok. Wala akong ibang ginagawa kundi pinapaibabawan ko lang ng mga halaman. Ayan. Kaya, kaya dito nahukay, kailangan dito ah, tambakan na naman. Ah, dito naman yung mga bougainvillea ko. Ah, nakita nyo ito? Ah, ito. Ah, rooted ito. Yung potting mix niya, ito Red September kasi ito, makita nyo, ang ganda ng bulaklak. Ah. O siya rin.
Kasi kung minsan nabubuo. Matuyo lang ito. Pero siya rin, oh. Bagong dilig lang kasi ito. Siya rin. Dito lang yan. Ang galing. Oh. Makita nyo pa dito, oh. Ito yung mga grafted ng bougainvillea ko, na malalaki kong bougainvillea. Ayan ang mga nagsisipamulaklak. Walang pinag-iba, siya rin ang lupa niya. May tinanggal pa. Siya din ito, oh. Siya rin, di ba? Yung pinakita ko na halo kanina doon, siya din. Siya rin yung nasa ilalim dito, oh. Siya din. Oh, yan, oh. Parehas lang. Ito, bulok na kasi dito sa baba, eh. Pwede natin pagtaniman, oh. Ayan, oh. Oh, dito siya rin, oh. Kaya pare-parehas lang yung nilalagay ko. O, kahit dito, oh. Oh, ito yung mga niripat ko dito kasi tinatago ko ito, eh. Mga munduring kasi ito, ginagawa na yung mother plant kaya nakahiwalay, wala sa paninda. Siya rin yung ipa niya, oh. Oh. Wala pinag-iba, siya din. Kaya yung pati yung maliliit, yung pinagbubuhayan ko, saka yung malalaki ko mga bougainvillea, pare-parehas lang ang mga lupa na ginagamit ko. Makikita nyo yan, oh, ang daming bulaklak. Ito mga grafted to, pero dito rooted ito. Ito. Mother plant. Ayan, pare-parehas lang. Dito ko lang siya pinabubulok, oh. Dito lang. Kaya lang ito, oh, one year na to dito. Pagkagagaya dito, mga six months pa lang ito. Mga ganyan. Pero dito kabulok, one year na to. Mga ganyan, kabulok ko. Kasi kung magtambak kami dito sa garden namin, kunyari nahukay dito, tatambakan yan, maghahukay na naman dito. Pag naubos, saka pa lang tatambakan. Kaya layer-layer na pa ganun. Hindi sabay-sabay. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana uh, naipaliwanag ko ng husto yung mga potting mix na ginagamit ko dito sa mga bougainvillea ko. Uh, kung hindi pa nyo ma sundan na maigi, pwede nyo na lang ulitin. At medyo yung mga iba kasi nabubulol ako o kaya nabibilisan ko. Pero ang isa lang din ang, ang pinupuntahan niya kung paano yung potting mix ng bougainvillea na ginaga-, ginagawa ko. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.